Ayan, tingnan nyo po. Look at that. Diba? Kaya pala eh. Mula sa gabundok na mga basura, itong nakaraang linggo, ito na po ngayon ang Divisoria. O, tingnan nyo po. Diba? Ang linis. Ang linis today ng ating Divisoria. Yes po, magandang araw and welcome sa ating video today. First day ngayon ni Mayor Isko mamayang 12:01 as Mayor ng Maynila. And ito yung sitwasyon ngayon ng Divisoria. So the usual na nag-update tayo dito ay alas 6 ng umaga, no? Kasagsagan ng clean up operation at flushing. Pero ngayon alas 10 ng umaga kung saan tapos na yung flushing and hakutan, no, ng basura. Ayan. Alas 10 ng umaga and ito po ang update ng ating Divisoria. So andito tayo sa may bandang Tutuban ngayon. Ayun, Tutuban Center. And babaybay natin itong Center Island po ng Divisoria. Ayan. So mamayang 12:01 PM po mag-a-assume na sa office bilang mayor ulit ng Maynila, no, si Yorme. So abangan natin yung mga pagbabago dito sa lungsod ng Maynila, especially addressing yung mga basura. Kasi lately, talagang pinag-uusapan niya, no, sa social media yung mga basura dito. Isa na nga yung dito sa may Divisoria. Ayan. Sobrang init na. Dati kasi ang aga natin mag-update, no? Ayan. So ito yung sa may bungad ng Divisoria ngayon.
Actually, may mga hindi pa nakahakot na mga basura nung binabaybay natin itong Recto Avenue mula doon sa may Rizal Avenue, no? Nakatambak sa gilid ng kalsada, hindi pa nakahakot yung ibang mga basura. Pero nakaipon sa gilid, yun nga lang, as of 10:20 ng umaga, hindi pa rin nahahakot. So, andito na tayo sa may overpass. Ayan. Sa may kabila. Pero generally, malinis, no, dito sa may bungad. Pero let's see doon sa may bandang gitna. Okay, so dito na tayo sa may bandang gitna kung saan madalas nating mapanood yung mga clean up operation dito sa Divisoria. Ayan. So ito yung kabilang side ng kalsada, no, mga papunta ng Rizal Ave, Recto Station. Ito naman yung papuntang Delpan dito sa may bandang kanan natin. So ito ngayon yung sitwasyon ng Divisoria. By the way, today po is Monday, June 30, 2025, no? First day mamaya ni Yorme bilang ama ng Maynila. So yung binaybay natin, ayan. So ano po yung masasabi ninyo ngayon? Siyempre matraffic na. Kasi anong oras na po? Bukas na rin yung mga mall. And may pasok ngayon. Pero kitang-kita nyo ha. Oh, ang smooth nung daloy ng mga sasakyan. Kasi nga walang mga nakaharang. Even dito sa may bandang gitna, walang mga nakaano, mga obstructions. Kaya tingnan nyo, buong kalsada na dadaanan po ng mga sasakyan. So dito na yon banda. Nag-uumpisa yung hakutan ng mga basura. Pero, ayan, tingnan nyo naman yung big difference ngayon.
Grabe oh. Ang linis ngayon at hindi maamoy. So kanina, as usual, clean up operation and then flushing operation para matanggal yung amoy, tsaka maliliit na kalat at mga putik-putik. Pero as you can see, oh, tingnan nyo po. Ganda ang linis ngayon. And then, kabilang side, yan yung Binondo side. This one yung nilalakaran natin is Tondo side po, no, ng Divisoria. So, tingnan nyo naman, ganda. Ang linis. Yun nga lang, again, yung dun sa bungad, yung papunta tayo dito, ang dami pang mga ano, hindi nahahakot na mga kalat. Pero dito, sa mismong looban ng Divisoria, kitang-kita nyo naman po, oh. Ang linis na. Fairness naman po, malinis at hindi maamoy. Yan. So ano pong masasabi ninyo ngayon sa Divisoria natin, no? Hopefully mas malaking improvement lalo sa kalinisan, no, at kaayusan dito sa Divisoria pag upo ni Yorme sa mga susunod na araw, buwan at taon. Diba? Kaya naman palang maging ganito kalinis, oh. Oh, lalo dito banda. Tingnan niyo po. Mamaya bye-bye naman natin yung kabilang side nung kalsada, no? Yung dito sa may Binondo side. Ngayon dito muna tayo sa may Tondo side. Ito yung pinakamalinis na nadatnan ko itong Divisoria so far, no, sa ating pag-update nitong mga nakaraang linggo, araw at buwan. Tingnan nyo naman. So dito naman tayo sa may Binondo side. And ayan, tingnan nyo po. Look at that. Diba? Kaya pala eh. Kaya naman pala maging ganito kalinis. Masilip ulit tayo sa may Tondo side. Ang linis. Oh, malinis magkabilaan.
Diba? Alas 10 na po ito ng umaga, no? 10, magti 10:30 to be exact. And yet, ang ganda ng flow ng mga sasakyan. Yun nga lang, yung pansin ng mga viewers natin, yung lakad ng mga tao na kung saan saan. Kahit merong mga doon sa kabila, kahit merong footbridge. Ganda, linis. Mula sa gabundok ng mga basura, itong nakaraang linggo, ito na po ngayon ang Divisoria. Ayan. Sa unang araw na pag-upo ni Yorme bilang mayor ulit ng Maynila. Tingnan niyo naman. Again, pakita ko ulit sa may kabilang side. O, tingnan niyo po. Diba? Ang linis. Ang linis today ng ating Divisoria. Okay, so yan muna yung ating update. Marami pong salamat. God bless. And ingat po tayong lahat. And abangan natin yung mga gagawin ni Yorme dito sa Divisoria para mas lalong mag-improve, umayos yung sistema at mas mag-improve, no, pagdating sa kalinisan itong lugar. So yan muna po. Maraming salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po. Ayan.